Dito na. Na tayo para.
Oh, may panty. Labas na.
Lang.
Para saan ba to, Mami?
Sa mukha siguro yan. Si ate nakakaalam.
Ayo.
O si ate.
Kasi yung anak niyan, si Kiki. Ano, tatlo lalaki.
Oh, may bigas pa, meme.
Ha?
May bigas, oh.
Nga, may bigas.
Para ka naman
Dalawa ng bigas.
Ah! May ano? May onion sa umaga.
Kuya Nick. Ay, sa akin to.
Okay, tag-isa tayo.
Me. Me, sa akin to, me.
Oh, ang dami.
Hi. Thank you po.
Ay, yung mga anak ko. Doon ka, doon ka, sa kabila.
Ay, nahihiya ako.
Ito iiyak.
Oh, my colors.
Isisin ko kasi sa thank you sa marami. Maraming maraming salamat. Sana may bless pa. Yan.
Ako pa ganto-ganto lang.
Oh, tuwang-tuwa yung mga anak ko. Ma'am Ria. Masaya ang aking Junakis, oh. Sa kanyang, ano, pa-premyo sa akin.
Meeting na mo, ang hirap nito. Tingnan nga. <laughs> Nito. Diyan yung.
Thank you po ng marami. Yan ang laman ng balikbayan box na bigay ni Ma'am Ria sa akin. Thank you po ulit. Thank you, thank you.
Shrine.